Ayan po, ang ganda ng panahon. Simple lang siya. Ayan. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Nagpakita na si Haring Araw. Kaya, ayan, lakad-lakad tayo. Lakad tayo. Papasyal ko kayo dito sa aming village. Ayan. Hello. Ayan. Ang bulaklak ng aming garden. Pero winter lang bulaklak. Ng bulaklak, guys. Ang ganda, diba? Medyo mainit na kasi dito. Kaya, yung iba sa kanila naglalamig. Ang sarap. Ang sarap magpainit. Ayan. Sobrang ganda ng tree. Kaya lakad-lakad lang tayo dahil bukas lang mainit. So, ayan yung rose. Ayan. Siya yung rose. Ayan yung rose. Malaki. Double petal siya. So, ayan. Kaso lang hindi ako ano, pag nagtatanim ako nito eh, kailangan pa siya. Ayan. Ang ganda ng garden ng kapitbahay namin, kaya lang hindi ko siya namatay sa rose. Parang nandun lang ako sa probinsya. Ayan.
Sa loob ng
In your face.
May nag-aayos ng ano yan, yung street papuntang labas. Papunta ng ano yun. Ito, ipapasok ko kayo dito sa may ano, sa may iskinita.
Yan. Malaking village din to, guys. Kaya madami din. Yung maganda dito kasi madaming pwede kang magtanim-tanim. Maraming mga tanim yung mga kapitbahay ko dito. Kami kasi paso lang dahil lahat sementado na. Ayan. Ayan, pwede silang magtanim-tanim. Sa paso lang talaga yung mostly dito sa paso lang. Ayan. Ayan. Dito na ako sa loob, sa looban, guys. Pumasok na ako sa eskinita. <laughs> Ayan. Ipapasyal ko kayo dito. Ito yung bakanteng lupa. Kaso lang sementado na oh. Sementado din yung floor niya. Hindi pwedeng taniman. Ayan. Ayan. Sobrang ganda ng init ngayon. Kaya masarap maglakad-lakad. Ayan nga. Patingin nga doon. Ayan. Dito yung Pilipino na ano, na nakapangasawa ng Chinese. May tanim silang malunggay at kalamansi. Ayan. Ayan ang mangga. Namumulaklak na, kaso lang wala siya. Pag winter kasi guys, hindi maganda yung malunggay. Ayan o. Wala siyang dahon. Yung malunggay kasi ano, pag summer, mausbong yung dahon niya. Pero pag winter, hindi siya nagdadahon ng maayos. Ayan, labas na tayo dito. Labas na tayo sa eskinita. Ayan o. Namumulaklak na yung mangga, guys.
Ayan o. May bulaklak na siya. Kasi pag summer, mamumunga na siya. Mangga. Yan. Madaming labasan dito. Ayun pala oh. Ano kaya ito? Anong puno kaya ito? Hindi ko alam. Ano ba ang puno ito? Chico ba ito? <laughs> Chico yata eh. Ayan guys. May bunga siya. Chico nga yata. Ayan. Ang dami niyang bunga. Makiki-video lang tayo kasi hindi ko naman to tanim, mga katikaunon. Dito to sa loob ng village namin. Yan o, masarap pala magtanim dito. Papaya, tapos may tanim silang bayabas. Ang ganda. Maganda dito magtanim. Kaso lang walang ganyan sa amin na lupa. Ayan, labas na tayo. Labas tayo sa village. Yan, papunta na yan sa bundok, mga katikaunon. Lalabas tayo dito sa may basurahan. Yan, dito ito sa loob ng village. Hello, ate. <laughs> Nagbi-video ako. <laughs> Roaming around the village. <laughs> Ayun, may nakita akong Pilipina, mga katikaunon. Kailangan nating friendly sa ating mga kababayan para madaming friends. Ayan. Dito na ako. Ayan o, hindi ko nakita yung dati may ano dito eh. May mga tilapia. Pero parang wala na. May hito. Yan. Ito yung ano namin dito. Kumbaga sa atin, barangay hall. Ayan. Yan yung barangay hall dito. Ayan.
Tapos yan, yung papuntang bundok kung saan ako nagpapainit. Yan. Yan, yan. Maganda kasi magpainit dito. Kasi akyat tayo, mga katikawnon, sa bundok. Bundok ng Trala. Yan. Dito ako madalas umaakyat kasi sa taas mainit. At saka maganda doon magpapawis. Ayan. Tapos maganda ang ako. Dito na ako sa taas. Oh, malinis na. Nilinisan nila. Yan oh. Ganda.